Gusto mo ba malaman kung gaano ako katulid tumakbo? Ha?
<laughs> Oo.
Oh, diyan ka lang. Tahimik ka lang dyan. Diyan.
Dati kang runner, ha?
Ha? Wala dyan, oh.
Pakita mo. Oh, pakita mo.
Okay, tumabi kayo. Dyan lang kayo.
Okay. Game, one.
Tignan mo kung gaano ako katulid tumakbo.
<laughs>
Snatcher yun eh.
Runner nga! Runner nga!
Why did Milo decide to start a fourth?
Kaya natin yan! Oh. Guys, andito tayo ngayon sa ano, sa MOA para sumali sa fun run. Nakita niyo naman.
Sample.
Jay, nakita mo naman, Jay, ready na ready na ako. Ito na yun, boss.
Let's go, Milo!
Let's go, Milo.
Register. Takbo ka na, takbo, takbo ka na.
Warm up, warm up. Warm up to, warm up. Tara guys, samahan niyo ako guys. So, ready na kami guys kasi preparation kasi to para sa ano, para bukas.
All in yan, lalaban yan. Oo.
Ang dami ko palang kalaban dito.
Magkano kasi isang stop? Boss, saan po registration? <laughs>
Dali, dali, dali. Dali, tanong ka na, son, tanong ka.
Today we do have a 21K as well and
Saan yung registration dito? Ah, dun pa? Mali na puntahan natin. <laughs> Dun na.
Hindi na, huwag ka nang magpa-register.
Magsisimula na, magsisimula na.
Dito ka na lang magsimula.
Ito na nga yun eh.
Magsisimula na, kailangan pumasok ka na. Pumasok ka na.
Sisimula na?
Wala na,
Ha? Hindi na pwede sumali?
Makulit pala to eh.
Teka lang.
Bawal.
Oh, bawal. Ano, hindi ako kasali.
Start na, mag-start na.
Wala kayo.
Gumano ka lang, gumano ka lang. Para pang ano mo lang.
Pakbay dito.
Pag-start mo lang mo ka lang, pang clickbait mo lang, pang clickbait mo lang.
Start lang, akit ka na lang ulit, akit ka na
Sumali sa
Tatakbo ka rin?
lang ulit.
Eh, wala nga, hindi na daw pwede pumasok eh.
Sayang naman, sayang. Hindi ka na, pwede pa yan.
Galit. Eh, wala nga din akong t-shirt ng Milo eh.
Sige, papairam naman namin sa'yo. Kukuha kita dyan, oh.
Papapairam naman namin sa'yo eh. Pagtapos mo to, kami naman.
Ay na, boy! Boy, tatakbo na, boy! I-warm up ka na, boy!
Takbo-takbo na ako. Hindi niyo alam, dati akong runner. <laughs> Runner talaga ako dati. Kaya, wala eh. Tamo, ayaw nila ako isali kasi alam nila ako mananalo. Sali ako. Hindi pwede. Bakit?
Dati ka namang runner, sabihin mo.
Dati akong runner. <laughs>
<laughs>
Ah, boss, ako na, boss. Ah, tara, tara, tara.
Oh, tara, tara.
Malupit to si sir. Siya nag-a-assist sa akin sa Mias noon.
Ah, ganon?
Hindi, kilala ko yan si Sir.
Oh.
Uy, handa ka na ah.
Handa. Yay!
Ah, ano pong paghahanda ang ginawa nyo dito sa Milo?
Ah, sobrang paghahanda yung ginawa ko dito. Kita mo naman yung jersey ko, pawis na pawis.
Yeah.
Tulog, kompleto ba tulog?
Ay, bihira lang kasi binabantayan ko sarili ko. So,
Ganito. Ito yung marathon.
oh.
Ang daming mga runner.
Siyempre, kasi nakalinya talaga ako dito kasi dati akong runner eh.
Oh.
O, paano? Maiwan ko muna kayo, ha?
Mauna ka na, hindi pa start, mauna ka na.
Ah?
Start, punta ka na sa start.
Ah?
Testing! Isang mabilis, isang mabilis. 1, 2, 3.
Kita mo na, kita mo na, kita mo.
Isa pa.
Atak ba?
1, 2.
Sige po.
Ay, start na. Ano lang, pambato lang, pambato namin, pambato.
Gusto mo ba malaman kung gaano ako katulid tumakbo? Ha?
<laughs> Oo.
Oh, diyan ka lang. Tahimik ka lang dyan, nanood ka.
Dati kang runner ah.
Ha? Manood ka, oh.
Pakita mo. Oh, pakita mo.
Okay, tumabi kayo, dyan lang kayo.
Okay. Game, 1.
Tignan mo kung gaano ako katulid tumakbo, ha?
Sige.
Snatcher yun eh.
Runner nga, runner nga.